So mga brad, welcome ulit sa channel ko. This is Kois Makoy. So, andito pa ako sa barko. Yan. Wala munang motovlog. At back to reality, back to work muna tayo. Tara, pag-uusapan natin ngayon is anong nangyari dun sa Honda Click 59 natin na binild. Yung motor is nasa probinsya, nasa pangangalaga ng kapatid ko. So, medyo may napansin silang kakaiba or may mali dun sa build. So, ang build kasi na yon is for touring, hindi racing. Ang pyesa nakalagay is chrome board JBT 59, headworks, port and polish. Yung head nun is pang 125 pa rin, stock head. Naka throttle body 30 mm, injector na 145 cc, MTRT. Valves natin is valve spring is Project FI. Ano pa ba? Yun. Unang naging problema dun sa build is hard starting. And napansin ko usually ganun yung nagiging problema ng 59 na 125. Hard starting talaga, hard starting yun. Cams natin is
Copy.
Pits Bike Stage 2. Bali yun, papalitan din natin. So unang problema, hard starting or hindi matino yung minor. And ano pa ba? Sa hard starting, yun talaga yung naging ano, hard starting, up and down yung minor. Konsumo is okay, reasonable naman na nag-bore up tayo, magiging makonsumo siya. And other factor naman is okay, yung takbo, top speed ko is 120, sa bigat ko na 95. So, palagay ko okay na rin. Problem is, napakatagal niya makuha yung ganong top speed. Yung ibig sabihin nun is, mataas yung top speed niya pero matagal niya makuha. In the end, ang ano nun, sabi sa akin ng kapatid ko is, mabagal, makupad, parang ganon. So, hindi usually ganon yung ano, dapat. Kasi sinubukan nila sa 200 meters, Kung sa 59, dapat saglit lang makukuha yun. So, yun. Naging problema talaga sa hard starting na maraming ginawang paraan. Una is yung sa throttle body may lalagyan ng bara doon sa mga bihasa na nagkakarga, alam yon sa may sensor, auto sensor, basta sensor yon doon sa part na yon sa throttle body. Pangalawa is para mas-resolve yung abnormal na pag minor is yung clearance ng valves. Doon talaga na medyo doon naging okay yung starting niya. Hindi na siya hard starting nung pinatune ko yung head. Nakuha namin yung tamang clearance yun. Okay na. So, yun. At pangalawa is siguro yung remap. Sa remap ako nagkatalo. Kasi yung ECU ko is naka-remap sa stock pa rin. Kumbaga stock pa rin siya. And hindi siya naka-remap sa 59 power or what. Hindi siya naka-remap. So, doon tayo nagkatalo. Sabi sa akin ng isang mekaniko is i-remap mo na lang na panibago na naka-dyno. Kasi yun talaga yung mas maganda. I-dyno mo na lang. I-dyno yung motor. And ano pa ba? So, naka JBT stay version 3 tayo. Yung may adjustan ng lakas. Other factor naman okay. So, yung motor dadalhin ulit sa Manila. Pagpababa na ako dito sa trabaho. And bala ko, hopefully na palitan natin ng set. 59 pa rin pero may gagawin tayong bago at iba na yung pupuntahan nating mekaniko. So, sa mga magkakarga ng motor, piliin nyo na lang yung
Full speed adjusted lock position.
tuner, yung mekaniko na magkakarga. So, yun. Doon na lang kayo sa iba, I mean sa bihasa. Yung alam yung ginagawa sa trabaho, sa motor. Yun yung mali ko. Umasa ako sa pagiging sikat. Yun. Pangit. So, sa dyno naman, wala akong ano yan sa remap. Wala rin akong kung ano man yung ginagawa nila sa remap. <laughs> Hindi tayo mekaniko, hindi rin tayo tuner. Pero mas gusto ko yung may dyno kasi doon nakikita yung power, yung kung ano, yung parameters ng engine mo. Andun siya nakalagay. So, yun. Kung Kung yung ang balak kasi palitan na ng set, if yung magiging gastos ko is magiging malapit sa presyo ng isang second hand na motor na Aerox, mag-Aerox tayo. Lilipat na tayo sa Yamaha kasi mas maraming pyesa sila, mas maraming magagawa sa motor, lalo na sa Aerox. Nakikita ko mas maraming tuner, mas maraming kumakarga, mas maraming magagawa sa motor. So Honda is Honda, matibay, kaso napakahirap talaga pabilisin. Nahirapan, kahit ako nahihirapan ako. Oo, hindi naman ako mekaniko, pero gusto kong wala. Iba pa rin talaga yung maraming pyesa sa market na makukuha na magaganda. Yun. So, yun, siguro if magiging malapit na talaga sa ano, sa budget natin yung second hand na motor na Aerox, doon na lang tayo, tapos doon na lang tayo magsimula ulit ng karga. Marami rin nagsabi sa akin is mag-Yamaha na lang kung gustong makakarga ng maayos or maganda. So, yun. Sa mga naka Honda Click, yun nga. <laughs> Mahirap talaga magkarga sa Click. Depende na lang talaga sa tuner or sa magbubuo ng makina nyo. So, choose wisely, dalhin sa tamang mekaniko or tamang proseso. Yun. Hindi pa ako makapag-vlog ng maayos kasi nag-a-adjust pa tayo. Back to reality tayo eh. Hindi natin alam yung... hindi ako makasingit sa vlogging. Lalo dito sa barko. Wala rin yung... Busy-busy kami sa trabaho. Especially dito sa... ano yan. Nagfa-fog pa siya. Yung bodega namin is kakatapos lang ma-inspection, ready for loading. So, hindi pa kami makaalis. So, hopefully, by August, makabalik tayo sa vlogging ng maayos. Ang tagal. So, kung tinatanong nyo ako kung ano, kamusta yung vlogging, <laughs> ano natin, wala. Di, siguro, ano na, pampalipas oras na lang. Ayan. Dito lang tayo sa barko muna mag-focus sa career. Yun naman talaga yung ano natin, forte sa ano. So, naghahabol tayo ng promotion. So, yun. Yan, pagi, hindi tayo ano. So, yun na lang muna sa 59 chrome bore na Honda Click 125 natin is wala. And, oo nga pala, medyo kumatok. Sabi sa akin ng kapatid ko is kumatok yung ano, and yung makina. So, duda ko is sigunyal kasi Palitin na ulit yung sigunyal nun. So, doon na tayo magsisimula ulit. Rebuild tayo ng makina, pabilisin natin kung may budget tayo na maayos. So mga brad, sa mga motovlog, sa mga rider dyan, ingat lagi. At ride safe. So, yun. Ano pa ba? Pasensya na, hindi talaga ako makapag-upload. Di rin ako makapag-edit kasi busy-busy tayo. Pagod lagi. At medyo hindi maisingit yung ganito. Kahit makapag-video man lang dito sa barko, wala. Busy kasi. Yan o, pagi pa. So, patapos sa duty ko. So, dito na lang tatapusin yung video na to. Siskoy is Makoy. Peace.